Ito na yung mga pogi natin kasama. Yes! Nandito na tayo sa trailhead.
Hello once again mga kapunks! Isishare ko sana sa inyo ngayon ang aking experience sa Papis Trail Tagaytay. Ngunit sobrang dami na nga palang vlog ang nagawa para sa Papis Trail, kaya hindi ako tututok ngayon sa aking mga run pababa ng bundok dahil hindi rin naman naging ganon kaganda ito sapagkat nag-ibang anyo na ang trail dahil sa sunod-sunod na mga bagyo at hindi na siya naging newbie friendly. Tututok tayo ngayon sa usaping pagpapahatak ng bike paakyat sa bundok. Wait, ano nga ba ang pagpapahatak ng bike? Para sa inyong kaalaman, ang pagpapahatak ng bike ay ang pinakamadali at pinakamainam na paraan dito sa Pilipinas upang makabalik o makaakyat muli sa itaas ng bundok ang isang enduro mountain biker o downhill mountain biker at ang kanyang bike. Sa ibang bansa, meron silang cable car. Dito sa Pinas, depende sa trail ang paraan ng pag-akyat ng iyong bike sa tuktok ng bundok. Sa Baloc Trail sa San Pablo, Laguna, itutulak mo pataas ang bike mo hanggang sa trailhead. Sa Holy Trail at sa Patagin Trail sa Alaminos, Laguna, may mga porter. Ang porter ay ang tao na iyong babayaran upang akayin ang iyong bike pataas ng bundok. Lalakad ka na lang pataas at si porter na ang bahala sa bike mo. Samantalang sa Antenna Hill at sa Patiis Trail sa Rizal, sa Three Skulls at sa Papis Trail dito sa Cavite, pagpapahatak sa motor ang means of getting you and your bike up the hill. Ang tanong, safe ba ito? Panoorin hanggang dulo para malaman mo ang mga bagay na dapat mong tandaan upang makaiwas sa aksidente na maaaring maidulot ng pagpapahatak.
Trend lang. Ang vlog na ito ay tungkol sa downhill biking sa Pinas. Safe ba magpahatak?
Para sa mga di pa nakakakilala sa akin, ako si Punkhead, aka Admittedly Weak sa YouTube community. Certified po ako na addict sa biking at ang aking addiction sa pagbabike ay mabilis na nag-evolve at na-involve agad ako sa aggressive mountain biking. Admittedly weak dahil bilang isang newbie or beginner, aminadong mahina ako sa mundo ng aggressive biking. My channel will serve as your intro to the real mountain biking at ang aking mga content ay based on my own experience as a newbie. So when you decide to get out of your comfort zone and try something new and exciting, watch my videos, like if they make you happy, subscribe and hit the bell button to get updates kapag may bago akong upload.
Oy, what's up? Andito ako ngayon sa Bayanihan Trail. Nagdala ako ng motor, nagdala ako ng bike, nagdala ako ng panali. Gagawa kasi ako ng simulation uh, para maipaliwanag ko ng maayos sa inyo kung ano yung mga dapat ninyong tandaan para maging safe ang iyong pagpapahatak. Una na dapat mong i-consider ay yung motorsiklo na maghahatak sa'yo. Okay. Uh, itong motor na nandito sa ating harap ngayon ay sample lamang. Motorcycle ko po siya. Uh, personal ko. So dinala ko lang dito for purposes of simulation. Uh, sa mga trail, kadalasan walang tapaludo or mudguard ang kanilang mga motor. Okay. Ito po yung mudguard or tapaludo. Ayan, nakikita nyo ba? So usually wala yan sa kanila doon. Bakit? Kasi kapag biglang napaliko yan at gumanon, kakainin siya ng ganyan, nag-iba na yung takbo, tapos kumalso doon sa gulong, maaring pumasok yung tali sa loob, lamunin siya ng gulong at maaksidente ka na kaagad. Kaya kung maaari walang tapaludo, mas safe po kasi yon. Pangalawang i-consider natin sa pagkilatis ng motor ng maghahatak sa atin ay yung gulong. Okay, itong gulong. Maraming mga motor doon na naghahatak sa mga trail ay ganito ang itsura ng gulong nila, walang mga knobs. Yan po yung mga gulong ng motor na safe. Bakit? Kasi kapag napunta dyan yung tali, so pwedeng dumulas lamang, 'di ba? Pwedeng dumulas. Whereas kung meron pong knobs yung gulong na, halimbawa itong gulong na to ay ito yung gulong ng motor na maghatak sa atin. Ito po yung knobs, yung bukol-bukol na yan. So ngayon po, pag nagkaroon ng pagkakataon na dumampi yung tali sa gulong, pwede pong lamunin kaagad. So ayan, pwede po siyang lamunin, pumasok, pag pumasok, maaksidente ka na po. Okay? So yan po yung pangalawa na dapat nating i-consider, yung gulong. Kasunod ng tapaludo. I-consider mo rin yung tambucho. Dahil kapag maingay ang motor na maghahatak sa'yo, ah, kung may mangyari man sa'yo sa likod, nakakaladkad ka na pala, tinatawag mo yung rider ng motor na naghahatak sa'yo, hindi ka niya maririnig. So mas maganda kasi yung tahimik na motor, kasi kahit tawagin mo siya, kuya wait lang, may nangyari or may nalaglag na bagay sa'yo, maririnig ka siya pag tinatawag mo. Isa pang bagay na dapat nating i-consider sa pagkilatis ng motor na maghahatak sa atin ay yung type ng motorcycle.
or uri ng motorcycle. Meron pong mga motorcycle na two-stroke na tinatawag. Yung mga sinaunang mga motor, two-stroke lang yun sila. Malakas po talaga yun sila humatak. Ang problema doon, gumagamit kasi yun ng tuti. Kaya po, pag <laughs> hinahatak ka niyan, masyadong mausok. Kapag mausok po ang maghahatak sa'yo, minsan mawawala ka sa focus kasi hindi mo makikita yung sinusundan mo dahil sa buga ng usok. Lalo na pagpaakyat na sila, ay talagang pepwersa yung motor, kakapal lalo yung usok. Minsan maanghang sa mata yung usok. Tapos madidistract ka, mawawala ka sa focus. Last but not the least na dapat mong i-consider sa pagkilatis ng motor na maghahatak sa'yo is yung motorcycle condition. So simple lang naman, tanungin mo yung rider kung okay pa ba yung motor niya. Though minsan nakakailang magtanong kasi baka mainsulto. Pero para sa kapakanan mo din kasi yun eh. Kaya magtatanong ka talaga. Sa iyong paningin, maaari maganda yung motor pero hindi mo alam, hindi pala well maintained. Kaya mas maganda pa rin magtanong. So kapag sira kasi yung brake <laughs> ng motor na maghahatak sa'yo, matik na yon. Ma- mas malapit ka sa aksidente. I-consider mo din yung rider na maghahatak sa'yo. So get connected with him. Kung maaari, tanungin mo kung anong pangalan niya, kaibiganin mo siya para magkaroon siya ng malasakit sa'yo. Ganun kasi ginagawa ko, eh, kinikilala ko sila. Boss, anong pangalan mo? Ah, ako nga pala si Punk. Tapos sinasabihan ko sila ng estado ko na ako ay isang newbie lamang at hindi ako sanay sa pagpapahatak. At binibigyan ko sila din ng diretsong instruction na kung maaari alalay lang sa speed. Ah, kung maaari, ah, tingnan-tingnan niya rin ako sa likod dahil hindi nga po ako sanay. Though hindi naman ako ganun ka newbie pagdating sa pagpapahatak, pero minsan nagsisinungaling ako. Ah, nagpapahumble tayo na kunwari hindi tayo marunong. Kasi wala namang magaling pagdating sa ganyang mga bagay eh. Ang aksidente, nandyan lang yan. Kahit gaano ka nakahusay, gaano, gaano ka nakabihasa sa isang bagay, wala pa ring makapagsabi kung kailan mayroong aksidente. Kaya ako, pag nakipag-connect ako sa mga rider ng motor na maghahatak sa akin, sinasabi ko talaga na alalay lamang, ah, kung maaari, tingnan-tingnan niya ako at ah, sinasabi ko talagang newbie lang ako. May mga rider din ng motorcycle na maghahatak sa atin na kaskasero. Alam niyo naman siguro yung kaskasero, yung sinasabi nilang parang sinasapian kapag nakahawak ng motor. Ay, may mga ganun po. Ah, nadala na ako dyan once sa Patiis. Yung uh, naghatak sa akin, naka-gear up pa, ang ganda ng helmet, talagang naka-enduro yung itsura niya. Yung enduro, yung parang mga nagmo-motocross, ganun yung itsura niya. Nagulat ako nung hinatak niya ako pagdating doon sa rough road, ay talagang halos sinagasaan niya lahat ng mga ruts, sinagasaan niya yung mga lubak-lubak. Kumusta naman ako doon sa likod? Oo, nag-i-enduro tayo, nagda-downhill tayo, marunong tayo sa ganyan. Pero wala sa atin yung full control pag nagpapahatak tayo eh, dahil nakatali tayo sa kanya. So mahalaga po na makipag-connect kayo sa rider. So palalahanan nyo kung nagdududa kayo sa itsura pa lang nito, mukhang kaskasero to, pakiusapan nyo siya na dapat alalayan kayo dahil kayo ay newbie lamang at of course ayaw natin maaksidente. Pumunta tayo sa trail para mag-enjoy. Ayaw nating umuwi na may sugat, may pilay. Gusto natin makauwi ng buo. Pangatlo ay yung tali. Ayan yung tali. So yung tali, i-consider mo talaga yan. Dapat sakto lang yung haba ng tali na yan. Pag ganito kahaba yung tali, ang layo po niyan. So pag nangyayari dito, pag mahaba yung tali, sobrang late ng reaction kapag mahaba. Lapit ka ng konti. Yan po. Pag, pag umandar na yung motor, dahil malayo po yung tali, matagal po magkaroon ng reaction na mahila yung bike. So ngayon, pag dahil matagal yan siya, ang mangyari, pag nabigla po ng hatak yung motor, pag bigla po yung nahatak, so may tendency na bibilis ka agad ng lapit ang bike sa motor. So ngayon, mag-i-slack po yung tali, at dahil may knobs yan, dahil enduro ka nga or downhill nga tong bike mo, may knobs talaga yung iyong gulong. Pwedeng kainin ng gulong mo yung tali at papasok na siya dyan, maaksidente ka na ngayon, no? So, i-consider mo yung haba ng tali. Usually, pag kami po ay nagpapahatak ng motor, mga ganito lang siya kahaba, mga dalawang dipa. Hindi rin po pwedeng sobrang lapit dahil pag sobrang lapit, hindi mo na makikita kung saan nakaapak yung likod na gulong ng motor ng naghahatak sa'yo. Mahalaga kasi yon. Tinututukan mo yung likod na gulong ng motor na naghahatak sa'yo. Kasi yung rider ng motor na yan, siya ang nakakakita ng harapan mo. So kung mayroong mga lubak, iniiwas-iwasan ng kanyang harap na gulong yon, at yung likod na gulong niyan ay susunod yan. Yun yung pinaka-safe na dadaanan ng motor. Kaya kung ikaw ay nakasunod sa motor na yan dahil inahatak ka niya, tutukan mo lang yan. Focus ka dyan sa likod na gulong para safe ka din. Kaya lang, sabi ko, pag maiksi yung tali, malapit na yung lubak or anumang mga meron dyan, may bato, malapit na masyado, hindi ka na makakareact pag sobrang lapit. So usual na makikita mo sa bundok, sa mga trail na may naghahatak, ganito ang pagkakatali nila sa, sa motor. Okay? Doon sa bike, nakatali siya dito sa steerer tube.
Ayan po, sa ilalim ng stem ng handlebar ng bike mo. Pero dito, usual dito siya. Dito siya nakatali. Mali po ito. Pero ang tanong muna, bakit dito siya nakatali? Yan, bakit dito siya nakatali? Hindi siya dito. Eh, di ba mas maganda kung dito? Kasi kung dito siya nakatali, yan, atras ka boy, atras ka boy. Kung dito siya nakatali, mas mataas sana. Malayong malayo yung tali sa, sa gulong mo. Di ba? Kaya lang ang problema, kung dito siya nakatali, consider natin dyan siya nakatali. Ha, dyan siya nakatali. Pag umandar na yung motor, mawawalan din naman ng maayos na control yung rider. Dahil pepwersa yung motor pa, paharap, ito naman ngayon yung pwersa ng, ng hinahatak na bike, magiging ganito yung motor mo. So wala po siyang tamang control or sapat ng control yung rider. Pwedeng mag-wheelie ang motor kapag dito nakatali sa handlebar ng motor. Kaya usual dito nila tinatali. Pero mali pa rin yon. Bakit? Bakit mali yan? Dahil may chance nga po na pumasok dyan pan sa tapaludo. Diba? Mas maraming chance. At pag ganyan, medyo malapit ka. Ganyan, okay, wait. Ganyan, pag ganyan kahaba, mas malapit po yan. Lapit ka pa. Kunwari nagkaslak, o, tingnan mo. Tumatama na kagad yung tali doon sa gulong. Diba? Kitang-kita mo. Kaya ang pinaka the best talaga, pag nag-observe ka sa tali ng, ng motor ng nag-aatak sa'yo, yung merong extra tali pa dito. Papakita ko sa inyo. Okay guys, ah, tingnan nyo to. Ah, dito siya nakatali. Nilagyan pa natin ng tali ng isa. Makikita nyo yan pag nandun kayo sa mga trail na may nag-aatak. May ganitong tali pa na extra dyan para pag hinatak ay, ayan po, medyo nasa center. Ang kagandahan pa dito, kapag nandyan ang, ang tali, yung distansya ng tali sa gulong is malayo. So yan po ang pinaka-safe. Usually, ako pag nagkikilatis ako ng maghahatak sa akin, gusto ko yung may goma dito. Yung iba interior yung ginagamit nila dito. Bakit pag merong goma kasi, dahil umuunat yung goma, so hindi din mabibigla si rider pag hinahatak. Para sa akin, mas safe po yun. So ulitin ko, ah, iwasan nyo po yung mga motor na dito nakatali. Oh, safe yun para sa rider, pero hindi safe para sa biker. Kaya tingnan nyo po yung mga motor, kapag merong ganito, nandito banda yung tali nila, yan po yung pinaka-safe. Andito na tayo ngayon sa pagpapaliwanag ng mga bagay na dapat mong tandaan kapag nakasampa ka na sa bike mo at actual na hinahatak ka na ng motor.
Una is yung distance consistency. Distance consistency is yung pagpapanatili mo na stiff yung tali. Okay? So, the moment na hinila ka na ng bike, dapat i-consider mo yan na stiff lang siya palagi. Dahil sa tuwing magmiminor itong motor, syempre, yung hindi mo naman nahuhulaan yun eh, na mag magbe-brake pala siya eh. Hindi mo din nakikita kung ano yung mga meron sa harap niya or ano man yung mga dahilan na maaring mag-brake siya, mababawasan yung speed niya. Pag nagbawas siya ng speed, ay magkakaroon ng chance na lumapit yung bike mo sa kanila, mag-i-slack yung tali. Yun, mas malapit ka na ngayon sa aksidente. Kaya hanggat maaari, nakaabang ka sa brake. Pag nakita mong na parang nagmiminor siya, maririnig mo naman yan sa tunog ng kanyang tambutso or tunog ng motor niya, ah, magbe-brake ka rin para mapanatiling stiff itong tali. Okay, so walang problema yan sa pagpaakyat or ascend. Walang problema yon kasi talagang pepersa yung motor paakyat. Dahil pumipersa siyang paakyat, ikaw din, relax ka lang, hihilain ka lang niya. Ang problema niyan, delikado kapag pababa. So kapag pababa kasi, yung motor, magmiminor siya. Ikaw naman, lagi ka namang naka free wheel, bumibilis yung bike mo, hindi mo ma- ma-predict yung gagawin ng motor. Tapos lalapit ka talaga at lalapit sa kanya. Kaya magmo-modulate ka lagi ng brake kapag pababa. So, ang pinakadelikado na part ng pagpapahatak is yung pababa. Kahit hindi binibilisan ng nagmumotor or rider na gumagamit ng motor, talagang yung bike mo bumibilis yan kasi nakadesign nga yan pang downhill eh, 'di ba? Next, stay on tight gears. Stay on tight gears hanggat maaari, nandito ka sa maliliit na gear. Kasi kung nandito ka sa mga malalaki, magiging malambot itong gear. Yan, yan, yan. Dapat matigas po yung pedal. Ayan. Pag matigas, ayan po, ah, mayroon kang enough balance kapag naka-neutral position ng iyong paa. Pero pag malambot po yan, sa tuwing umalog-alog, bumababa at taas din yung paa mo. Wala kang masyadong balance doon. So, kaya dapat nasa maliliit na gears. Ayan po. Next natin na pag-uusapan is yung position consistency. Tingnan natin siya dito sa likod. Kung hahatakin ka pa lang hanggat sa pagkatapos ng paghahatak sa'yo, stay kung nasaan nakatali itong Ayan, ayan, nakakabit. Yan po yung position mo. Hindi ka tatapat dito sa sentro ng motor, tatapat ka kung saan nakatali yung uh, yung lubid, no? Kung saan nakakabit yung lubid. So, lagi mong i-consider yon. So, dahil pag lumiliko po itong motor pa kanan, tingnan mo, pag iliko natin siya pa kanan, nagiging ganyan yung itsura ng tali, oh. So kung nandito ka sa, sa left, marami ka pang pwedeng galaw gagawin para makakanan ka, 'di ba? So pag nandito yung bike mo sa posisyon na to, wala ka doon sa left side, mas delikado na yon. Kasi pag nagminor to siya, nagminor yung motor, tingnan mo, nagminor yung motor, bumaba yung tali, nakatapat na kagad sa gulong. Ayan po. So delikado. Eh kung may tapaludo yan, nagslack. Tapos pag hinila na, ayan. Delikado, di ba? Kaya isa sa kinonsider natin kanina, mas maganda kung walang tapaludo. Hanggat maaari, huwag ka mag-start sa ganyan. Kasi di ba may knobs yan, pagka kinain yan dyan, umatras ka, di ba? Atras ka. Dapat tight na kagad para yung reaction. Ayan o. Ready? Atake mo ito.
Ganun.
So, tingnan mo, lumaylay lang todo. Dapat ina-anticipate mo yon pagka magmi-minor, magmi-minor, magbe-brake ka rin para tight lang lagi yung tali.
Actually, ang ano, sa hilahan, lagi kang nakapreno.
Oo nga, kung maaari nga eh, nakamodulate ka lang, lalo na sa pababa.
Lagi kang nakapreno para yung tali, laging naka-straight.
Oo. So kanina, so halimbawa umandar pa ako ulit, pwede ka nang ma-aksidente, di ba? Mm-hmm. Ganun po yan. Diba?
Yan ang kahit sa kotse, kailangan on sub cable.
I-try natin ulit. Dapat pinapakiramdaman mo kung kailan ako magmi-minor. Diba?
Bantayan mo yung
Bantayan mo yung kilos ko. Tapos tutok ka sa likod ko na gulong. Saan ako pupunta?
katayin mo siya, katayin.
Dulas. Medyo okay na. Mas
That's all for now mga kapunks. Going back to our question, downhill biking sa Pinas, safe ba magpahatak? Ang sagot ay hindi. Same with downhill biking itself, hindi siya safe, pero dahil sobrang nakakapagdulot ito ng kakaibang kasiyahan sa mga aggressive bikers, we can only eliminate the risk by being very careful for ourselves. Kung meron kayong gustong idagdag or i-share para sa kapwa natin na gusto mag-try ng aggressive mountain biking, just add a comment below. Shoutout sa mga Pornstar Enduro Team na sa pamumuno ni Joel Banaag, aka Eknart, na siyang may initiative para ipalinis sa mga lokal ang Papis Trail. Kay Michael Erickson Sevilla, kay John Rick Hondo at Aaron Jake Enrijo na nag-assist sa amin para ma-enjoy namin ang trail. Salamat din sa mga tropang Taguig known as Bombsite Bikers at Amao Team. Shoutout din sa Lancaster Club of Pedalists, kay Entong Santa Maria at B-Boy Reynante na hindi nakasama sa aming adventure dahil sa schooling. Mabuhay kayong lahat! By the way mga kapunks, kasado na po ang part two ng aking downhill night ride. Makakasama kong muli ang Pathfinder team sa adventure na ito. Gagawan ko po ng review ang Patagin Track sa Alaminos, Laguna para may advanced reference ang mga di pa nakapunta sa downhill trail na ito. And then, we will have the downhill night ride sa gabi. Hanggang sa muli, paalam!